Hi guys! For today's video, gagawa po tayo ng arroz valenciana. So ito po yung ating mga ingredients. Meron po tayo dito ang garlic. Andiyan naman ang onion. Meron tayo diyang, ano nga ito? Black pepper. Meron din tayo ditong chicken cube. At saka hipon. Diyan ang chicken. Tapos patata. Ayan, optional yung patata guys. Kung walang patata, okay lang. Tapos ito, bigas at saka malagkit na binabad sa turmeric. Siyempre, nandyan ang turmeric, nandyan ang salt. So, ayan yung ating mga ingredients. At syempre, meron din tayo ditong green peas. At saka bell pepper na galing sa freezer. Wala kaming fresh, kaya yan na. Mas maganda kung meron kayong red or yellow na kulay para maganda-ganda yung ano nang lulutuin. Pero wala kami nun, kaya okay na yan. So, yan yung ating mga lulutuin. Start tayo guys. Yan yung ating mantika. Unahin natin ang garlic. Sunod na ang onion. Medyo marami yung onion, pero okay lang yan. Mas masarap daw pag marami. So, ito pala yung pinagkuluan natin ng chicken at saka pork na gagamitin natin mamaya. Okay, lagay na natin ang napakuluan na na chicken at saka pork. Sunod naman natin ang patatas. Green peas.
Okay, sunod natin yung rice. Rice and malagkit. Bigas at saka malagkit. Na binabad natin kanina sa turmeric. Chicken cube. Black pepper. Lagyan natin ng patis. Okay, dagdagan natin ng turmeric. Mga 3 teaspoon. Depende lang din sa dami ng lulutuin mo. And lagyan natin ng salt.
This time, lagay na natin yung broth o yung pinagkuluan natin kanina ng ano, pinagkuluan ng chicken at saka pork at saka yung hipon. Ilagay na rin natin yung hipon. Okay, kailangan natin ng dagdagan ng paminta. Kailangan ng salt. Okay, lalagyan natin ng gata guys. Pero optional lang to. May napanood kasi kami na nilagyan ng gata, eh masarap daw. Kaya try natin. O, ayan, ilagay na rin natin yung bell pepper.
Ito guys ay simpleng luto lang. Kung gusto niyo na mas masarap, mas marami pang ingredients. Like garbanzos, yung ano pa ba ngayon, yung
Garbanzo. Bell pepper red.
oh, yung iba't ibang kulay ng ano, atay ng manok. Yan. Pero yan muna lang yung ating ano, nasa bahay na ingredients. So, tatakpan natin. At i-leave lang natin sa medium heat hanggang sa maluto. Check lang natin from time to time, guys. Okay guys, check natin. By the way guys, nilagyan ko pala kanina ng dahon ng saging. Pero pag wala kayong dahon ng saging, pwede rin ng foil. Okay na siya. Masarap na. Pag kumulo na pala siya, i-down mo na yung apoy niya sa pinaka-lowest para hindi masunog. Okay, tikman nga natin guys kung ano ng lasa.
May ano pa?
Okay na.
Hindi ko.
Okay guys, ito na yung ating finished product. Nilagyan ng itlog sa top.